Vice Ganda, ibinahagi ang sweet na moment kasama si Bimby, anak ni Kris Aquino. Nagbigay ng nakakakilig na post si Vice Ganda sa kanyang Instagram story kung saan makikita siyang magkasama ang anak ni Kris Aquino, si Bimby. Sa larawan, tinawag ni Vice si Bimby na my baby na nagpapakita ng kanilang malapit na ugnayan. Agad naman itong naging viral sa social media at nakatanggap ng maraming komento mula sa mga netizens. Paano kaya tinanggap ni Bimby ang post na ito mula kay Vice? Maraming fans ang nagpakita ng suporta at pagkatuwa sa post ni Vice at ilan pa nga ang nagkomento ng mga nakakatuwang pahayag tulad ng si Bambi at si Bimby. At sa mga ibang posts na kumalat, napansin ng mga tao ang mas lalo pang pagpapakita ng closeness nina Vice at Bimby. Pwede kayang magtulungan pa sila sa mas maraming projects o events sa hinaharap? Ang post na ito ay nagpapakita ng walang kapantay na friendship ni Vice at Kris Aquino. Kilala ang dalawa sa kanilang malalim na ugnayan at muling ipinakita ni Vice ang kahalagahan ng pagkakaibigan sa post na ito. Ano kaya ang epekto ng ganitong uri ng pagkakaibigan sa mga tagahanga nila? Sa mga komento ng netizen, makikita ang paghanga nila sa closeness nina Vice at Bimby at ito rin ay nagpapakita ng pagmamahal ni Vice sa pamilya ni Kris Aquino. Nakakatuwa kaya ang ganitong mga moments na ipinapakita ni Vice sa kanyang followers? At ito ba ay nagpapakita ng isang positibong halimbawa sa mga kabataan? Ang pag-share ni Vice Ganda ng kanyang moment kasama si Bimby ay isang patunay na kahit mga kilalang personalidad ay may mga tapat na relasyon sa kanilang mga pamilya at kaibigan. Pwede kayang magtulungan ang mga celebrities na tulad nila upang magbigay inspirasyon sa mas marami pang tao?